So yan na yung iconic na Basilica um, di Fa- Sagrada di Familia. So lalapit pa tayo doon ng konti mamaya. Tapos tingnan ko lang kung makapasok ako sa loob kasi may entrance din eh. So, welcome to Barcelona guys, sa Sagrada di Familia na Basilica. So hindi na siguro tayo papasok. Tignan lang natin. Wow. Diba? Sa TikTok ko lang nakikita to eh dati. So dito na tayo ngayon. Alright. So basang-basa ng pawis yung kilikili ko. Ganda. Saka ang dami rin magaganda. So lapitan natin konti. Sobrang ganda. Diba? Not sure kung ano yung nandoon. Kung part ba siya. Wow. Ganda. Diba? So ibang mga vloggers nagbabayad pa. Pamasahe, accommodations. May i-vlog lang ito. Tayo andito tayo libre. Tayo pang binabayaran. Diba? Yan ang buhay, no? Weather, weather lang. Te. Uy, ano to dito? Ay, tika. Entrance kung gusto mo pumasok. Huwag na tayong papasok. Grabe, ang ganda. Oh. Maganda rin, oh. Alright, so yeah. Search na lang sa Google guys kung ano yung history nito, yung construction nito. Pero mas siguro ko sa inyo na ito one hundred forty-two years na itong sinimulan na hindi pa rin natapos hanggang ngayon. Namatay na lang yung architect nito, hanggang ngayon hindi pa rin matapos. Hindi pa rin natapos. Ang ganda yung katabi din dito.
So yung ticket booth. Yan. Dami dito yung mga tao ngayon dito. Sobrang dami. Kahit uh, alas dos na ng hapon. Ito, sightseeing tours, tour, uh, tour bus. Di ba? O selfie muna kayo dyan. Ganda, no? Una euro. Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho. Ocho, amigo. So, eh, bolsas. So, walo, sampo.
One euro.
Barcelona, oops.
Un euro, un euro, un euro.
Yes. Okay, diez euro, señor.
One euro, one euro, one euro, one euro, one euro, one euro.
So, bayad tayo. Gracias. Alright. So, meron na tayong uh, ref magnet. Alright. May nakita akong McDonald's malapit. Katabi lang. So, doon na lang tayo mag uh, lunch. Lunch merienda. Uh, init. Mag-McDo muna tayo, guys. Gutom. Whew. Then i-upload natin tong videos natin na to sa Reels muna. Oh, to pila rin sa McDonald's. Grabe. Pila din. Uy, maganda view pala dito. Ano tayo siguro?
Ano yung sa McDonald's, kaya dito tayo sa ano, maganda eh. Maganda rin ang space dito. Sa labas tayo maghanap tayo ng pwesto doon sa labas. Alright. Ito yung lugar. Wow, so yan na yung paella natin. So meron tayong clams, mussels, crab, saka shrimps. Ito. Sam lang to, Valenciana lang ito eh. Hindi maubos. Pero inubos ko yung seafood. Tira na ako ng konting kanin. Busog na eh. Malaki yung portion nila, malaki. Madami. Sarap umupo dito. Mainit, sikat ng araw, pero malamig yung simoy ng hangin. Parang sa GenSan eh. Ganito din sa amin sa GenSan. <laughs> Pahinga lang tayo konti, then balik tayo sa may hotel. May malayo pa lalakarin ko. Siguro nasa mga uh, six kilometers. Kasi kulang-kulang isang oras yung lakad ko kanina eh. Pero kasi yung kanina, hindi ko alam kung paano pumunta o saan, saan daan papunta dito. Ganon din pabalik ng hotel, di ko rin alam saan ang <laughs> daan pabalik. Pero bahala na.
Wow. Ito legal, no? Legal dito. Sorry. Yeah, yeah, it's okay. It's okay. Fine.
So, dito tayo sa ating hotel room. So, bumili ako ng uh, donut saka croissant para mamaya sa pagtrabaho, hindi tayo gutumin. May naglinis na. Very good. Saka donut, merienda din. Grabe init. Siguro nasa mga five to six kilometers yung layo nilakad natin back and forth. Exercise. So salamat sa panonood niyo guys dito sa ating uh, gala sa may uh, Basilica Sagrada di Familia na yun, church, cathedral. So one hundred forty-two years na yon na inumpisahan noon na um, construction hanggang ngayon di pa tapos. Although malapit na. Makikita naman na ano, malapit na matapos. So yeah. Hindi lang tayo nakapasok kasi nga nahaba ng pila, saka may entrance fee din. Google na lang natin kung ano itsura sa loob. Okay, okay. Saka bumili rin ako ng uh, mga tawag dito, yung ref magnet, sampung piraso. Uh, ito yung ano, Sagrada de Familia mismo na design. Sampu to. So, hindi kasi ako bumibili ng mga ref magnet gano kasi nga ang bigat. Saka limitado lang yung aking luggage din. Di ba?